Genesis, Kabanata 8 Hindi nawaglit sa isipan ng Diyos si Noe at ang lahat ng hayop na kasama niya sa malaking barko. kaya pinaihip niya ang hangin at nagsimulang humupa ang tubig. Kuminto ang mga bukal at tumigil ang pagbuhos ng ulan. Patuloy na humupa ang tubig at pagkaraan ng daan at limampung araw ay mababa na ang baha. Sumadsad ang barko sa bundok ng Ararat noong ikalabimpitong araw ng ikapitong buwan. Patuloy ang paghupa ng tubig at ng unang araw ng ikasampung buwan, lumitaw ang taluktok ng mga bundok. Pagkalipas ng apat na pung araw, binuksan ni Noe ang pintana ng barko na kanyang ginawa pinalipad niya ang isang uwak at ito'y nagpapalik balik hanggang matuyo ang tubig sa lupa. Pagkatapos nito, pinalipad naman niya ang isang kalapati upang tingnan kung wala ng tubig. Palibhasay lagana pa ang tubig, hindi makalapag ang kalapati. Kaya't nagbalik ito at muling ipinasok ni Noe sa barko. Pitong araw pang naghintay si Noe at pagkatapos ay muli niyang pinalipad ang kalapati. Pagbalik nito kinagabihan, ito'y may tangay ng sariwang dahon ng olibo. Kaya't natiyak ni Noe na kati na ang tubig. Nagpalipas ng pitong araw si Noe saka pinalipad muli ang kalapati. Hindi na ito nagbalik. Noon ay anim na raan at isang taong gulang na si Noe. Nang unang araw ng unang buwan, inalis ni Noe ang takip ng barko at nakita niyang natutuyo na ang lupa. Nang ikadalawamputpitong araw ng ikalawang buwan, tuyong-tuyo na ang lupa. Sinabi ng Diyos kay Noe, Lumabas ka na sa barko, kasama ng iyong asawa mga anak at mga manugang. Palabasin mo na rin ang lahat ng mga hayop na kasama mo, maamo at mailap, kumagapang at lumalakad sa lupa, at pati ang mga ibon. Hayaan mo silang dumami at manirahan sa buong daigdig. At lumabas na nga si Noe at ang kanyang asawa, mga anak at mga manugang. Gayon din, sunod-sunod na lumabas ang lahat ng hayop, mailap at maamo, lahat ng gumagapang at lumalakad, pati ang mga ibon ayon sa kani-kanilang uri. Si Noe ay nagtayo ng altar para kay Yahweh. Kumuha siya ng isa sa bawat malinis na hayop at ibon at sinunog bilang handog. Nang maamoy ni Yahweh ang mabangong samyo nito, sinabi niya sa sarili, Hindi ko na susumpain ng lupa dahil sa gawa ng tao, bagamat alam kong masama ang kanyang isipan mula sa kanyang kabataan. Hindi ko na lilipuling muli ang anumang may buhay, kagaya ng ginawa ko ngayon, hanggang naririto't buo ang daigdig, tagtanim, tagani, palaging sasapit, tagaraw, tagulan, taginit, taglamig, ang araw at gabi, hindi mapapatid.